What's up guys, uh, guys at uh, magandang gabi. Uh, pagkatapos po nating uh, magupit, uh, tayo ay uh, mamamasada naman guys, no? Kunti lang ang ating uh, kinita ngayon guys, naka ano lang tayo, naka seven hundred plus tayo. Ayan, at uh, tara na guys, at uh, samahan nyo kung uh, mamasada. Pasada naman tayo guys. Intro muna tayo. Yun nga po uh, mga ka-idol, uh, magandang gabi. At uh, pupunta natin yung aking uh, tricycle. Nandun nakaparada sa tapat ng uh, school. So ayan, at uh, okay na po yan guys. Uh, sa pamamasada naman tayo tututok. Naka seven hundred plus po tayo at uh, malinis, uh, five hundred yung binigay ko sa misis ko. At uh, yung iba ay siyempre uh, bumili po tayo ng uh, ulam, no? Uh, magandang gabi po, happy Sunday. Tara na guys, at uh, lakad-lakad tayo dito, no? Ayan, pupuntahan ko yung aking uh, tricycle. Good evening, good evening. Andiyan pala yung aking uh, kaibigan na si ano ha. Ah, bro. <laughs> Ayan. Ito yung uh, kahabaan ng uh, J. Lazaro guys. At uh, kay kabayang uh, Tutoy ay uh, nakapila pa rin ang uh, mga uh, ginugupitan niya. Napakalakas ng uh, barbershop niya guys kasi bihasang uh, bihasa na siya sa paggugupitan. Dito tayo. Daan tayo dito sa uh, gilid ng school. At aking uh, kukunin yung aking ano tricycle guys. Medyo madilim guys ha. Ayan, dito tayo dumaan sa gilid ng uh, school ng uh, Dalandanan. So, nandun po yung ating uh, tricycle. Uh, sana kumita tayong ano ngayon guys. seven thirty pa lang naman para bukas uh, may panggastos tayo. Medyo madilim kasi guys sa aking ano, sa aking uh, barbershop, hindi pa naaayos yung ano, kaya hindi pa tayo makapag-atutok sa gabi maggupit. Ito yung school ng uh, Dalandanan guys. Halos araw-araw uh, daang-daang uh, estudyante ang uh, nandito, no. Ayan. At uh, ito po yung ating uh, tricycle na kanina pa nakaparada ito. So ang uh, bali kinita ng ating sa paggugupit guys ay uh, nakaano yata ako. Nakakulang eight hundred din ako. Wow. At uh, okay na yun guys. At uh, hindi naman tayo nagmamadali na kumita ng uh, ganun uh, karami kaagad. So ayan, uh, update ko na lang kayo guys sa may uh, terminal namin ha. Bye bye muna. Ito yung uh, pila namin na uh, mga kaidol. Uh, madilim dito, no. Ikutin natin ito. Ayan. Yung mahaba.
Kadoble parking guys. Oh. Tayo dito. Ayan na mga kaidol, no? Magmula dito. Ayan. <laughs> Ano, ano yung uh, pinagkakaguluhan na yan? Ayan guys. Wow, madami oh. Ay, plastic eh. <laughs> Ayan guys, uh, libreng ano, lansones.
Ano yan, nagba-vlog ka na, kuya?
Ah, uh, vlogger. Oh, ayan.
Vlogger.
<laughs> Salamat po, Ate Pia. <laughs> Ayan, dami oh. Ayan, nakarami tayo guys oh. Oh. Libreng lansones. Salamat po, Ma'am Pia, sa ayuda ng lansones. Nakarami tayo. So ayan, uh, punta na natin yung tricycle ko. Baka abante na yun guys. Kagawad. So yan ang aming pila guys. Tulak na tayo. Kanina ba yan, Yet? Alis na, Yet. Ayan guys, uh, medyo madilim. Ayan. Kunting liwanag lang. <laughs> So ayan guys, habang uh, matagal, lakad-lakad tayo ulit dito. Ayan. Aming uh, pilahan.
Balik tayo. Ayan. Check tayo guys, uh, alas dose sakto na at uh, nandito pa rin tayo sa ngayon na uh, namamasada pa. Medyo madalang na ang uh, pagdating ng uh, pasahero pero uh, tiyaga-tiyaga lang guys. Happy Sunday nga pala guys. So yung happy pila ko. Guys, ito po yung uh, kahabaan ng uh, G. Lazaro at uh, medyo uh, madalang na ang uh, dating ng uh, pasahero. Uh, good morning, good morning nga po pala. Uh, alas dose na. Ayan, at uh, panibagong uh, vlog na naman tayo, no? So ayan guys, uh, napakalinis ng uh, daan. Ayan. Uh, mangilan-ngilan na lang kami dito guys. Ito pakita ko sa inyo guys. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na tricycle guys ang uh, nakapila dito. Uh, kanina ay uh, mahaba ito. Nag-umpisa nga po pala tayo nga namasada kanina guys ay uh, seven, ano na, seven thirty, halos uh, mag-aalas otso na ng gabi. Ayan. Kagagaling lang ho natin ng uh, Tagalag. Uh, nakabiyahe po tayo ng uh, Tagalag, eighty pesos. At uh, nagkarga na po tayo ng uh, gasolina, uh, bali one hundred pesos para itong one hundred pesos na to guys, hindi na ito mauubos hanggang uh, bukas na ito at uh, mayroon na tayong uh, gagamitin bukas ng umaga, no? Ayan guys, so walang traffic, uh, madalang ang dating ng uh, pasahero kasi uh, madaling araw na. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga nagpunta sa aking uh, premiere kanina, ano. Thank you, thank you very much po at uh, hindi ko na kayo isa-isa. So ayan guys, so kabahan ng uh, G. Lazaro at uh, may uh, paparating guys si Eric, uh, madadagdagan yung ating uh, pila, no. Ayan. So paano guys, update ko na lang kayo mamaya, no. Ayan. Ayan guys, at uh, mas tahimik ngayon, alauna dos na mga kaidol, no. At uh, siguro pagkatapos nitong pila na to ay uh, uwi na rin tayo. Ayan, uh, may ano na, may sakay na si Boss Elmer. Wala.
May umiilaw doon guys. May wrecker. Wrecker yun guys. Di, di tayo mga ka-idol makapag ano, ah, motorcycle vlog kasi walang handle yung cellphone kung ah, walang handle tong tricycle ko na dala-dala. Sige guys, ah, ano, ah, bye-bye na, bye-bye na.